Sino yung mga itinayo niya ngayon nung una? Diba? Tumawag siya ng mga apostol niya. Kasi yung katawan niya bilang iglesia, no? Meron siyang itatayo pa ron sa ibabaw ng bato. Kasi siya, bahay na siya. Diba? Sa bahay na yon, ang pinaka uh, pangulong-pangulo, si Kristo. Saan nakatayo ngayon? Si Kristo. Yung pangulo na yon sa iglesia, saan nakatayo? Yung batong tinatawag dito, ito yung puting. Hindi ka pwedeng magtayo ng isang bahay na walang puting. Bakit? Pag nagtayo ka ng haligi dyan, lulubog na lulubog yun. Lulubog yung bahay mo. Walang bato eh.
Walang pundasyon.
O, di ba? Kailangan may puting muna yan. Huhukayin mo muna yung ano ng malalim hanggang sa makakita ka ng matigas na ano. Bubuhusan mo ng simento. O, di ba? Bubuhusan mo ng simento yan. Doon ka ngayon magtatayo ng haligi. Hindi pwede itayo basta-basta yan sa lupa lang. Bakit yung lupa? Dire-diretso doon yung haligi mo. Kaya yung bato rito, ito yung Ama. Oh. Kaya nga sinabi niya, sabi ni Kristo, Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, sa iyong pangalan. Oh, diba sabi ni brother kanina, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Si Kristo, bilang yung katawan niya, iglesia, nung maitayo niya ngayon ito, kaya nga, Efeso dos, tingnan natin. Versikulo twenty. Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol. Ayan. Diba? Nung nandito si Kristo, tumawag siya ng mga apostol niya. Ayan. Yan yung unang itinayo niya. At magmula sa mga apostol na ito, dito ngayon sinutusan niya at ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan, magbuhat Jerusalem. Doon lumaganap ngayon. Kinasasaligan ng mga apostol, hmm, wait. At ng mga propeta, na si Kristo Jesus din ang Pangulong bato sa panulong. Doon sa itinayo niya, siya rin yung batong Pangulo. Kaya siya yung Pangulo ng iglesia doon sa itinayo niya sa ibabaw ng Ama, sa ibabaw ng bato. Yung bato na tinatawag na pinagtayuan niya ng iglesia niya, yan yung Ama. Kaya nga sabi niya Apostol Pablo, sa tres catorce, dahil dito ay iniluluhod ko ang aking mga tuhod sa Ama, na sa kanya'y kumukuha ng pangalan ang bawat sambahayan sa langit at sa lupa. Ngayon, balikan natin, no? Kaya nga tinawag na Church of God.
Jerusalem Church of God. Eh, bakit may Jerusalem? Di ba? Bakit kaya may Jerusalem? Sister Lindy, para malaman ng mga ano natin, bakit may Jerusalem Church of God yan? Nakahula ba sa Biblia yan?
Pinili ng Diyos.
Hmm. Dos Crónicas sais, singko hanggang sais. Pakibasa mo nga, Sister Lindy.
Mula sa araw na aking nilabas ang aking bayan mula sa lupain ng Ehipto, hindi ako pumili ng syudad mula sa lahat ng mga lipi ng Israel upang pagtayuan ng bahay, upang ang aking pangalan ay dumuon. O pumili man ako ng sinumang lalaki upang maging pangulo sa aking bayang Israel, kundi aking pinili ang Jerusalem upang ang aking pangalan ay dumuon.
Hmm.
Aking pinili si David upang mamahala sa aking bayang Israel.
Amen. So, dito, no? Mula ng kanyang itatag, no? Ang Israel na kanyang pinakabayan, wala siyang pinili sa mga syudad para pagtayuan ng kanyang bahay upang ang kanyang pangalan ay dumuon. Kundi, pinili niya ang Jerusalem para doon itayo yung kanyang bahay. Upang yung kanyang pangalan ay dumuon. O, di ba? Dahil ito na kaya na tinawag na Iglesia ng Diyos. Hmm. Yung itinayo ni Kristo, yung mga tao, yan na ngayon, yan na ngayon, na, na sasakop yung salitang kapulungan, no, sambahayan ng Diyos. Na, sa mga tuwing, nung pinili ng Diyos ang Jerusalem na pagtayuan, bakit kaya niya pinili yun? Bakit hindi niya pinili sa Saudi Arabia? Kaya sa Pilipinas man lang. O kahit saan lugar. Kaya nga, yung Israel, yung labindalawang lipi yan, hindi niya pumili kundi Jerusalem. Ano sinabi sa Ezra one tres? Bakit kaya niya pinili ang Jerusalem? Pakibasa mo ulit, Sister Lindo, kasi luma na yung Bible ko, pasensya ka na.
Uno Gis.
Ezra one tres.
Sino man sa inyo sa kanyang buong bayan, sumakanya nawa ang kanyang Diyos, at umahon siya sa Jerusalem na nasa Huda, at itayo ang bahay ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Siya'y Diyos na nasa Jerusalem.
Hmm. Bakit kaya pinili, bakit pa pinili niya yung Jerusalem pagtayo ng kanyang bahay? Diyos kasi siya ron eh. Siya ay Diyos na nasa. Kaya, pinili niya ang Jerusalem na pagtayuan ng kanyang bahay. Ano, Diyos pala, may pinipili niya yung lugar, ano? Siya ay Diyos na nasa.
Jerusalem.
Nasa pala ang Diyos?
Jerusalem ba yan dito sa lupa o doon sa langit?
Sa lupa yun. Kaya nga dito yung bahay. Yung nasa langit, inang-ina natin, inang bayan natin yun.
Yun ang tamang Jerusalem.
Pero dalawang Jerusalem. Ito yung una pa nung si Jacob na sinasabi niya, no? Nung nanaginip siya eh. Pero mahaba ito, pero babalikan natin ng konting, ng konting Bible story. Yung Jerusalem na pagtatayuan dito, no? Ito yung nasa lupa, ano yun? Nasa pagkaalipin. Nasa pagkaalipin yun, pero nandun ang bahay ng Diyos. Diyos siya ron. Kaya kita mo, kahit naggerahin yan, ilang beses ginegera yan?
Patay ito.
Hanggang ngayon.
Nagagaig ba? Pinagtutulungan ng mga bansa. Malalaking bansa pa yan. Gatuldok lang yan. Pero kita mo ang mga sumusugod dyan. Mga malalaking bansa. Matatalo ba? Yung Jerusalem na yun, natuldok, hinati pa yan. Yung kalahati noon, ibinigay pa yan doon sa mga Hentil. Yan yung Old Jerusalem. Lahat ng relihiyon makikita mo ron. Parang Pilipinas, doon meron tayong tinatawag yung Chinatown. Yung Chinatown na yun, ibinigay naman ng pamunuan ng Maynila para maging lugar talaga ng mga Intsik. Doon naman sa Israel, pag pumunta ka ron, kaya nga sa, nasa Biblia rin yun, eh. Hate na hate ng Diyos yun, yung ginawa na yun ng Israel. Yung ginawa na yun, meron pang mga tubig yun na ano ni Jacob nung araw, giniba yun, pati mga puno-puno yun. Pinagtayo ng mga templo ng mga Hentil, yung mga ano. Kaya nga ito pinarusahan eh. Pinagtayuan ng mga simbahan, ng mga kung sari-saring Hentil na hindi naaayon sa Diyos yun. Kaya nga ang Jerusalem, pinarusahan, pero hindi ang hindi pinaru, hindi porke pinarusahan ng Jerusalem is hindi na siya Diyos ng Jerusalem.